Aries, sa umaga ang umpisa ng buenas mong oras ay simula ng 7 a.m. hanggang 10:10 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ay simula ng 2 p.m. ang buenas mong mga oras hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na kaya kang mabigyan ng pagkatalo. At sa gabi simula ng buenas mong oras ay 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Ang iiwasan mo ngayong araw ay player na bastos ang pananalita at mahilig sa alak. Taurus, 4 a.m. ang simula ng oras mong buenas hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. At sa hapon simula ng 1 p.m. hanggang 5 p.m. ng gabi at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. At sa gabi umpisa ng buenas mong oras ay 9 p.m. hanggang 11:05 p.m. at may negatibong minuto na 59 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo. Kulay berde ang dapat mong iwasang kulay ngayong araw. Gemini, ang buenas mong oras sa umaga ay simula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang buenas mong oras ay magsisimula ng 3 p.m. hanggang 6:10 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. At sa gabi ang buenas mong oras ay simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Dilaw na kulay ang iiwasan at player na madaming balbas. Cancer, magsisimula ang buenas mong oras sa 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong buenas na oras ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. At sa gabi ang umpisa ng iyong buenas na oras ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na magagawang magbigay sa iyo ng pagkatalo.
Leo, sa umaga ang buenas mong oras ay simula 7 a.m. hanggang 10:15 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na pwede kang matalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang buenas mong oras ay simula ng 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na pwede kang matalo. At sa gabi ang buenas mong oras ay umpisa ng 9 p.m. hanggang 12:20 a.m. at may negatibong minuto na 58 minutes na magbibigay sa'yo ng ikatatalo. Ang iiwasan mong kulay ay brown mo ngayong araw. Virgo, ang buenas mong oras sa umaga ay simula ng alas 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto na 54 minutes na magbibigay sa'yo na ikatatalo, na bigay ng gabay kalikasan. At sa hapon na 3 p.m. ang buenas mong oras hanggang 6:05 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. At sa gabi simula ng 8 p.m. ang buenas mong oras hanggang 11:10 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Player number at kulay yellow. Libra, sa umaga ang oras mong buenas ay simula ng alas 5 a.m. hanggang 8 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula na yung oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 56 minutes na pwedeng magbigay sa'yo na ikatatalo. Kulay pula na kulay ang iyong dapat iwasan ngayong araw. Scorpio, sa umaga kung maglalaro ang buenas mong oras ay umpisa ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng buenas mong mga oras ay 1 p.m. hanggang 3:45 p.m. may negatibong minuto na 40 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. At sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 6 p.m. hanggang 9:15 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo.
Sagittarius, simula ng 6 a.m. ang oras mong mga buenas sa umaga at hanggang 9:05 a.m. at may singit na negatibong minuto na 53 minutes, na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong mga buenas na oras ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may singit para ikaw ay matalo na 55 minutes na negatibong minuto. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 7 p.m. hanggang 9:15 p.m. at may negatibong minuto na 57 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo. Ang iiwasan mo ngayong araw ay kulay gold at player na kung magsalita ay may kabastusan. Capricorn, sa umaga kung ikaw ay maglalaro ang umpisa ng buenas mong oras ay 7 a.m. hanggang 10 a.m. at may singit na 55 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng oras mong mga buenas ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may singit na 53 minutes, na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi naman ang umpisa ng oras mong buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minutong nakasingit na 55 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng kamalasan. Aquarius, ang una mong buenas na oras sa umaga ay simula ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may 53 minutes, na negatibo na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong buenas na oras ay 1 p.m. hanggang 4:05 p.m. at may 56 minutes na negatibo na magagawa kang matalo, at sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 7 p.m. hanggang 10:05 p.m. may singit na 55 minutes na negatibong minuto, na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Player na mahilig sumigaw ang iyong iiwasan. Pisces, ang una mong buenas na oras sa umaga ay simula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may 55 minutes, na negatibo na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong buenas na oras ay 2 p.m. hanggang 5:05 p.m. at may 55 minutes na negatibong minuto na magagawa kang matalo, at sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 8 p.m. hanggang 12:05 p.m., may singit na 53 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo.